Ba? Hmm? Ay! Premium din.
Ay, laki mo, idol, oh.
Ay!
Grabe.
Tima pa yung... Oh! Uy! Uy! Ay! Nakay tumingala! Ay! Ay!
Ano?
Taba, tingnan ba? Ha? Uy, ayun yun, tol.
Oh, laki, idol, oh.
Tol.
Umakyat na.
Umakit na yung ano, bulig, tol. Ito pa po. Laki. Uy! Uy! <laughs>
Nagtago sa dilim. Eh, idol, nagtago sa dilim.
Yan.
Ikaw magtago sa dilim, idol.
Malakas mo ano yan eh. Tumalsik yung putik pagka ganyan.
Yun, oh.
Yun ay!
Yun. Oh.
Apin yan, bab! Apin yan.
Pinintuturo ng kay Jerry yan. Hugas. Hugasan. African dalag, mga par.
African dalag eh.
Maitim eh.
Mm.
Iya.
Ay! <laughs> Grabe, premium.
Grabe, kalaki.
Solid. Solid sa pagka-premium, bab.
Premium. Qualified.
Qualified. <laughs>
Ya, putok yata niya, oh. Oh, ito, buntok, buntok.
Na? Ito? Ito.
Buntok na dalag. Yun.
Nano yan? Ay, wow, wow, wow. Mangisnaway po. Uy, oh. Oh.
Hihingal.
Tumingala. Hinihingal. <laughs> Hinihingal.
Hihingal siya, hihingal. Okay.
Tumingala eh. Ah, sa kanal yan. Marami na naman yan. Ay, tayo, bulig tabap. Ito. Tama kasaka. Ay, dutong. Ay, tami babaning kay kanal. Mababaw niya mo.
Mga idol.
Hapon na talaga. Hapon na naman. Pangatlong lusong na to.
Maliit na to. Dalag yan, mga idol.
Yun oh. Yun oh. Nandyan lang yan sila, tol.
Lalagyan talaga yan eh.
Ito oh. Alright. Okay. Unang huli sa kanal. <laughs>
Sa kanal.
Unang huli sa kanal. Manikal na ka to ba? Hmm? Ay! Premium din. <laughs>
Ay, ang laki mga idol, oh.
Ay, tingin ba kayo, grabe.
Grabe.
Bap, mga nervous. <laughs> Mga nervous ka, kaya kami na, Bap na. <laughs>
Laki, grabe.
Di ka ba naman magugulat? Biglang, biglang titihaya, gano'ng kalaki?
Aray ko.
<laughs> Yun, pangalawang ano yun ha, pangalawang huli sa kanal. Kanal ng fish pan, mga idol. Yun, yun. Hindi siya kanal ng ano. Kanal sa daan, hindi.
Hanap na kayo din, tol.
Oh, bali ano, magkita kami dun sa kanto.
Oh, hindi mo na sinabi magkikita kayo.
5:30. <laughs>
<laughs> Iinom tayo.
Ah, ganon? Oh. Ah, oo. Karin, kita bomba ka rin. Karakal da ring gurami, oh.
Uy!
Ito! <laughs> Mga baknal ko. <laughs> Mga patuki ko kang Ruel, eh. Mga patuki ko kang Ruel. <laughs>
Wah! Uy!
Oh! Uy! Uy! Nakay tumingala! <laughs> Uy! Uy!
Ano?
Taba, tingin ba? Ha?
Oh!
Uy, sus! Naku po, you know, premium talaga. Bab, takar, bab, kang general. <laughs> Uy! Tapa, tapa, kumulo pa.
Ayun, yan pa. Ayun, ayun.
<laughs> Ang saya.
Oy, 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 oy.
Ay, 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 ay. Ang saya pala dito sa kanal.
Ay,
Ay, ay, may tungi yan, diretso yan. Pwede yan. Masarap yan, prito. Oo, prito.
ayan, oh. Ayan, may tungi yan eh.
Sakto yan, yung stick na eh. Yan mga idol, mahaba itong kanal na ito, itong kanal ng palaisdaan hanggang dulo. Sadya rin namin hanggang dulo, hanggang dulo. Masaya pala mga oriente sa kanal eh. <laughs> Uy, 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 yun, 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 yun.
Oy, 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 oy. Pirito na yan, ba?
Yun, yun. Uy, uy.
Pirito na yan.
Grabe tumingala yung kanina, no? Yung malaki. Pagpag, oh. Balo mong balo masikan lang talapia, masikan lang kay.
Ayun, oh. Lalabas yan.
<laughs>
Kaya pigasgasan eh, Bab, ne?
Yan, yun ba? King butas.
Kaya pala hindi mo mauli-uli kanina ng malalim eh.
Wow, atin lang kaya pala, atin lang bale. Atin lang lungga.
Kasdan mo, masurprise na ka kanyan. Ito. Aray. <laughs> Laki ng tilapia. Kaya ba po tating si kaya no, sinuba, magpabara.
<laughs> Wala na. Pindali na ning kalbo na din.
Kad nandin eh. Oo, ano ng bakas na oh. Aroy.
Aroy.
Hanggang dito na lang ata. Maging alo na eh. Bro, paubos na yung karga. Oo. Malapit na sana, oh. Malalaki, marami pa sa malalaki yan. Nano, baterya yan, Bap? May isa niya kaya, karga? Yung kapali ya siguro. Mag-prank ya naman yung aparato na eh. Tilapia yan. Malaking tilapia. Hirap patulugin. Gurami ta, Pepe. Eh, gurami ta. <laughs> Sa loob ng sako.
Sa sako. Balik. Ay, yellow. Paborito ni Idol TikTok.
<laughs> Kaya na, Bap, na pag-isa na yan, eh.
Mangalap ka na mo, Bap. Kalapan ta ning bulig.
Eh, wari me kayan, Bap, me charge niyang kaulitan nandin? Wala na talaga. Karin sana, oh. Sigurado, ang bulig karin, oh.
Ayan, mga idol, isa ng karga.
Wala na, sumuko na yung ano, <laughs> aparato natin.
Okay.
Okay.
Bye-bye.
<laughs> Alright, hanggang dito na lang. <laughs> Bye-bye na. Okay, alright. Maraming salamat sa pag-tune in, mga idol.
Kakapain.